Hi kids! Welcome back to Teacher She's channel. Join me in a day of fun and learning.
Ano ang multiple? Ang multiple ay ang bilang na nakukuha kapag ang isa pang bilang ay i-multiply natin sa isa pang bilang. Halimbawa, ang ilan sa mga multiples ng 5 ay 5, 10, 15, 20 at 25. Ngunit, paano nga ba malalaman o makukuha ang multiples ng isang bilang? Subukan natin ito sa bilang na 3. Upang makuha ang mga multiples ng number 3, maaari natin itong i-multiply sa mga bilang na 1, 2, 3, 4 at 5. Ang 3 times 1 ay 3, ang 3 times 2 ay 6, 3 times 3 ay 9, 3 times 4, 12, at 3 times 5 ay 15. Ang mga bilang na 3, 6, 9, 12 at 15 ay mga multiples ng 3. Subukan din natin ito sa bilang 7. Bukod sa bilang na 1, 2, 3, 4, 5, maaari din nating i-multiply ang bilang na ito sa iba pang mga bilang katulad ng 2, 4, 6, 8 at 10. 7 times 2, 14. 7 times 4, 28. 7 times 6, 42. 7 times 8, 56. At 7 times 10, 70. Ang mga bilang na 14, 28, 42, 56 at 70 ay mga multiples ng 7. Nakuha mo ba kung paano isolve o kunin ang mga multiples ng bilang? Ngayon, ikaw naman ang gumawa. Magbigay ng 5 multiples ng 8. Ilagay mo sa comment section ng iyong sagot. Aantayin ko ang mga ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!
Thank you for watching today's video. Hope to see you in our next class.